Oh, ito, sunod, mga kababayan. Dito tayo ha, kay Chavit. Oh. Ano yung kay Chavit? Nako, ito na mga kababayan. Kung naalala ninyo noon, si Chavit Singson ay kinasuhan po ng plunder dahil sa overpriced na lupa ni Attorney Cordero. Ha, kung naalala ninyo, mga kababayan. Ito ha, ipakita ko muna sa inyo bago tayo mag-proceed.
Na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi
Oh, ito yun na mga kababayan. Dito po tayo magbe-base ngayon. According dito sa aking nakalap, mga kababayan, na balita, no, na merong panibagong issue si Chavit na siguro ipa-file din siguro to na kaso, panibagong kaso ni Chavit ito, mga kababayan. Siguro, ha, ni Attorney Cordero. Ito po mga kababayan, ha, Chavit kinasuhan ng plunder. Ito po ha, iparinig ko sa inyo. Una,
Naghain ng reklamong plunder at graft ang mga magsasaka.
Naharap ngayon sa patong-patong na kasong pandarambong at katiwalian sa Ombudsman si dating Narvacan Ilocos Sur Mayor Chavit Singson kasama ang 12 pang kasabwat umano nitong opisyal. Para sa mga detalye, tinutukan yan ni Val Gonzales. Val, go ahead.
Ah, ayan.
Sa pangunguna ng isang attorney Estelita Cordero ng grupong Warriors Tinarbacan Incorporated, inireklamo ng mga kasong pandarambong at katiwalian sa Office of the Ombudsman ang dating alkalde ng Narvacan, Ilocos Sur na si Luis Chavit Singson.
Nako.
Sa tatlong pahinang plunder case, inaakusahan si Singson, dati nitong Vice Mayor na si Pablo Sanidad Sr. at iba pang mga dating opisyales ng Narvacan na umano'y sangkot sa pagbili ng halos 10 ektaryang overpriced na lupa na pagmamay-ari ng Western Textile Mills Incorporated. Ayon
So ngayon mga kababayan, tadtad ng plunder case, patong-patong kaso na pandarambong kay Chavit yan sa pamamagitan ni Attorney Estelita Cordero. Ayan, si Attorney Estelita Cordero.
Attorney Cordero.
So ngayon mga kababayan, meron na naman <laughs> panibago. Diyos ko naman. Bukod dyan, mga kababayan, sa overpriced na lupa. Ito po. Ito mga kababayan, ipakita ko sa inyo ha. Ayan po, medyo ano po yan eh. Ayan, ayan, ayan. So nakalagay po dyan, National Electrification Administration. Ayan po ha mga kababayan. Panibago na naman yatang kaso ito. Bakit? Ganito po nakasaad mga kababayan.
Saranay, Ilocos Sur, Movers of Good Governance. Pati kuryente, dinudugas. Hintayin natin ang sagot ni ISECO. Ang pangalan kasi sa kuryente doon, mga kababayan, ISECO. Sa amin kasi, meron kasi sa probinsya, may Muelse, may Saneco, di ba? May EMCO, di ba? Iba, ganyan-ganyan yan eh, di ba, mga kababayan? So, bukod doon sa pagbili nila ng overprice na lupa, pati kuryente na mahigit 32 million sinabutahe. Ito po nakalagay ha, mga kababayan, kay Attorney Ed Saranay. Si Attorney Ed Saranay, miyembro ng Movers of Good Governance. Pati kuryente dinudugas. Hintayin natin ang sagot ni ISECO. ISECO, sumbatan niyo toy saludsod, please. Ito na, mga kababayan. Babasahin ko lang po, ito po ay galing sa National Electrification Administration. Ito po nakasaad November 11, 2025, Attorney Esterlita Cordero. Ayan, ISECO Registered Consumer, President Warriors T. Narvacan Incorporation, Dear Attorney Cordero. This refers to your letter dated November 4, 2025, address to NIA Administrator Antonio Mariano C. Almeda requesting an immediate investigation on the alleged 32 million uncollected account from a powerful and influential individual, Mr. Luis Chavit Singson, among others. Please be informed that your concern has been endorsed to ISECO management for comment and immediate action. The said electric cooperative has been directed to the coordinate with you and to submit a report within 5 days from receipt of our letter. So ayun po, mga kababayan, Electric Cooperative Management Service or ECMS. Ayan na nga, mga kababayan, 32 million dinudugas ni Manong. <laughs> Nako, mga kababayan, tinadtad po ng patong-patong na pandarambong ang lolo nyo, girl. Alam mo, girl, sabi ko sa'yo, girl, pagkatapos mo, girl, <laughs> idemanda sa ombudsman, girl, dahil sa overpriced na lupa, girl, pati itong electric na 32 million uncollected, girl. Nako po, 32 <laughs> million, Nanay Minda, Ma'am Nora at Sir Kenry. Ah, girl, patay ka dito, <laughs> girl. Meron talagang magpasko sa kulungan, girl. At bukod yan, girl, nako, may mamamatay sa kulungan, girl. Ah, girl, talaga, girl. Sabi ko, girl. Alam mo, girl, inumpisahan mo, girl, tatapusin mo yan, girl. <laughs> Ayan na, mga kababayan. Ito po ang nakarating sa atin sa pamamagitan ng pagre-research po natin sa pamamagitan ng post ni Attorney Ed Saranay. Si Attorney Ed Saranay po ang nag-post dito sa Ilocos Sur Movers of Good Governance. Pati kuryente, dinudugas daw ni Manong. The influential person, individual, Mr. Luis Chavit Singson, among others. Nako po, Torjakero kasi. Eh, kaya patuloy humahakot ng bilyon. Kulong na sila, wala pang bonus. Ayan na nga, mga kababayan, ha? Klarong-klaro po yan, ha? Hindi po tayo, mga kababayan, nag-imbento lang dito. Ha? Hindi po, mga kababayan, ito hanapin natin, ha? Ito, mga kababayan, kuryente, ha? Kuryente sa Ilocos Sur. Dinugas. Naku, patay. Ni Chavit. Nako, ito. Pakinggan natin. Sana may lalabas sa TikTok.
Baluarte ng mga Singson ang Ilocos.
My fellow Filipinos, eto
Meron po ba?
Kayo po, meron pa. So, ibig sabihin,
Magandang oras po sa inyo lahat.
Going back dun sa listahan po, sinabi sa post ni Ramon Tulfo.
Yung
Wala, mga kababayan, hindi pa siya lumabas.
Small
Ha? Hindi pa siya lumabas sa TikTok or sa anumang balita. Pero mga kababayan, lumabas po siya sa Facebook. Mismong post ni, ano to, mga kababayan, ha? Post ni Attorney, ito, Saranay. Attorney Saranay po, sa Facebook po ito galing, ha, mga kababayan. So, ipapakita ko lang sa inyo para, no, hindi naman tayo masabihang fake news, mga kababayan. Wait lang. Ano natin, ayusin natin tong screen. So ito po, mga kababayan, mismong galing po ito kay Attorney, ayan, Ed Saranay. Mga kababayan, si Attorney Ed Saranay po nagpost na may reklamo daw itong si Attorney Estrelita Cordero sa mahigit kumulang 32 million na uncollected na bill ng kuryente sa Ilocos Sur, 32 million daw. At si Chavit daw dito ang isa sa inakusahan ni Attorney Estrelita Cordero. Naku po, 32 million ha, Chavit. Naku po, panibago. Overpriced na lupa at kuryente, baka sunod nito tubig. Ah, baka sunod nito minahan. Nako, ito pa naman isa diyan sa issue, mga kababayan. Yung minahan, hindi pa, wala pang nag-file diyan sa minahan, minahan na yan. Oo. Pero marami nang nagrereklamo, mga kababayan. Ito ah, pakita ko sa inyo. Ah.
Oh. Marami yan, mga kababayan. Ilocos, ito, Sur. Ito, mga kababayan, pakinggan ninyo ha. Ayan po, black sand mining.
Baluarte ng
Sa bawat sementadong kalsada, sa bawat flood control project.
Isa lang po ang salita ko. Kung meron black sand mining, lahat ng mga Singson na mag-anak ko magre-resign sa posisyon.
Hala.
Kami lahat, magre-resign lahat. So, hindi po totoo yan. Pangako ko yan sa inyong lahat, sa aking mga kababayan.
Hindi daw totoo ang black sand mining.
So paano po malalaman ng DENR na wala na pong black sand mining sa iba't ibang lugar sa Pilipinas? What kind of monitoring do they do?
The regional offices of DENR are required to monitor and they report if there is black sand mining.
Valentina, vamos.
Hello guys, nandito na naman ako.
Ito po, black sand mining. Ayan, ayan. Ito ha, mga kababayan.
Cancel the permit issued to Isla Verde Mining and Development Corporation. And number three, to hold IVMDC accountable for any damage caused on this area. On August 9, 2025, during the
Tutol ang mga residente sa ilang bayan sa Ilocos Sur sa pagmimina ng black sand sa mga baybayin. Pangamba nila posibleng mabura sa mapa ang kanilang lugar sa di kalaunan. Magbabandila si Jerry Reyes, exclusive.
Pagsasaka at pangingisda ang pinagkakakitaan ng mga residente sa bayan ng Santa Catalina, Ilocos Sur. Pero pinangangambahan nilang sisirain ng black sand o magnetite sand mining ang kanilang kabuhayan. Highly magnetic ang mineral na magnetite, kaya ang isang paraan para ihiwalay ito sa regular na buhangin ay sa pamamagitan ng magnet. Matapos tunawin, ay ginagamit naman itong sangkap sa paggawa ng bakal. Pangamba ng ilan, nagsisimula ng maramdaman ang epekto ng pagmimina sa baybayin.
Kinakain na po yung aming shoreline ng tubig kasi nung maalis yung black sand sa ilalim, bumaba po yung area na kinalalagyan natin.
Ang isang masamang epekto dyan sa kapaligiran ay yung tinatawag nating coastal erosion. Kakainin at kakainin yung lupa.
Miss Longhair, hello po.
Yung dagat, aabante, lumiliit yung lupa natin.
Nagbabalak na rin ang isang kumpanya na magsagawa ng pagmimina sa karatig bayan ng San Vicente na sagana rin sa black sand. Hindi maalis ang mga agam-agam na posibleng mabura sa mapa ang ilang coastal towns sakaling magtuloy-tuloy ang pagmimina.
Makita niyo din sa aming shoreline na lang dito. May mga bahay pa dati dito, may malaki pang seawall, pero makita niyo na paubos na.
Hindi ipinipilit ng provincial government ng Ilocos Sur ang pagmimina, pero aminado si Governor Chavit Singson na malaki ang kikitain ng lalawigan dito.
We are so blessed. We have so many natural resources. Hindi napapakinabangan. Eh sayang na development lahat yan dahil Mali paliwanag tayo.
Maghahain ng petisyon para sa writ of kalikasan ang ilang bayan sa Ilocos Sur para
'Di ba? Maraming resources ang ating bayan. Hindi napapakinabangan. Oh, pero wala siyang pakialam doon sa shoreline, oh, yung mga baybayin na nawawala yung mga bahay. Yeah. Ayun na yon, mga kababayan. So, antayin natin kung ilan pa ang isasampa ni Attorney ano dyan, Esterlita Cordero kay Manong. Naku po, mga kababayan. Tinadtad na nga sa ombudsman, tatadtarin na naman kuryente daw, dinudugas. So, yun yun, mga kababayan.